Maaaring kakaiba ang itsura nito at parang harmless. Ngunit hindi, dahil palaban din sila. Maging ang mga aso ay pinapalagan nila. Meron silang apat na species at halos lahat ay palaban. Ito ay ang anteater, giant anteaters, northern tamandua at silky anteater. Kahit pa nga ang ibang hayop ay nilalabanan din nila, alang-alang sa kanilang pagiging safe. Habang nagpapatakbo ng motor ang taong ito kasama ang alagang aso, dito ay bigla na lamang itong nakakita ng giant anteater. Agad na sinugod ito ng aso, ngunit wala siyang nagawa nung nagpambuno na silang dalawa. Sa laki ba naman ito ay talong-talo talaga ang aso. Ang mga tamandua o ang anteater ay matatagpuan sa Mexico, Central America at Northwestern America at sa iba pang bahagi ng mundo. Kaya naman naninirahan na rin sila sa kung saan saan bahagi ng kagubatan. Tulad nito, habang naglalakad ang lalaki, malayo pa lamang ay nakita na niya ang isang malaking anteater. Ngunit ang aso ay bigla na lamang sumugod sa likod ng anteater.
Olha o rabo dele, cara. Parece um.
Kahit walang magawa ang anteater dahil ilang aso ang sumugod sa kanya, pero nakadepensa ito. Pero kinalaunan ay siya na lamang ang umalis. Habang naglalakad din sila pauwi sa kanilang tirahan, nadatna na lamang nila ang aso na kinukursunada ang isang tamandua. Nakaredy naman itong lumaban na kung sakaling susugurin siya ng aso. Nung inakala ng asong ito, nakakayanin niya ang isang anteater, kaya binubuli niya ito. Ngunit ang hindi niya alam ay may matindi pala itong kakayanan. Dahil nang makapitan ng anteater ang aso, ay halos hindi na siya makawala kung hindi pa ito tinulungan ng kanyang amo. Dahil dalawa ang aso ay medyo nahirapan ng anteater dahil may umaatake sa kaliwa at meron ding biglang susugod sa kanan. Kaya naman puro depensa lamang ang nagagawa niya. Pero malakas ang pakiramdam nito kaya nakakapalag pa rin siya. Sa teritoryo ng asong ito, ayaw niyang may ibang hayop ang papasok. Kaya naman nauwi ito sa matinding laban. Sa style ng anteater ay para bang natuto na siya ng jiu-jitsu. Hinihintay lamang niya na mapalapit ito dahil maaaring mahirapan itong makawala. Kaya kung magkakaroon ng pagkakataon ay talo ang aso.
Medyo matagal na rin ang video ito na kung saan ay kahit dalawang malaking aso pa ang sumubok na atakihin siya ay wala silang magawa. Nang makapitan nito ang isa ay halos hindi talaga ito makapalag. Kung hindi pa ito tutulungan ng lalaki ay hindi makakawala ang aso. Dito ay gusto lamang namang kumain ng anteaters ng mga langgam sa isang farm. Ngunit mukhang ayaw ng asong ito na mamasok dito. Natatawa pa ang taong kumukuha ng video. Pero hindi niya alam na maaaring malagay sa pahamak ang kanyang alaga kapag hinayaan lamang niya ito. Ito pa ang dalawang itim na aso nung pinagtulungan nila ang nag-invade sa kanilang teritoryo. Nakadipa pa ang kamay nito. Kahit mas malaki ang mga aso sa kanya, kahit pa matumba ito sa pakikipaglaban, ay hindi siya sumusuko. Pumapalag pa rin siya. Nang makita ng taong ito ang laban ng dalawa sa daan, maaari raw na inabot na ito ng ilang oras. Kaya bumaba na siya sa kanyang motorsiklo para ito ay lapitan. At paglapit niya dito ay ayaw talagang paawat ng anteater. Niyakap na nito ng mahigpit ang aso sa muka para hindi makawala. Pero kinalaunan ay bumitaw din ito dahil nakialam na ang lalaki. Kaya sa paglalaban nila ay maaaring natuto ito ng bagong leksyon. Alam mo ba na hindi lamang ang mga aso ang kaya nilang labanan dahil kahit ang ibang hayop tulad ng jaguar. Sa video ito ay nilapitan siya ng isang jaguar, ngunit sa halip na magiging biktima niya ito, ang jaguar pa ang napatakbo. Dito naman ay sumusubok din na humanap ng pagkakataon ng jaguar sa likuran ng giant anteater. Parang gusto niya itong atakihin, ngunit binabaliwala ito ng anteater. Kaya naman pagkainom niya ng tubig ay umalis na lamang siya na parang walang nangyari. Hindi lang yan, dahil kahit ang mga tao ay pinapalagan nila. Nang makasalubong nila ang isang malaking giant anteater, sinubukan nila itong itaboy papunta sa kabila ng daan para tuluyan ng magtungo sa gubat. Pero sa loob ng ilang saglit ay sila ang akmang aatakihin nito. Kaya naman hinayaan na lamang nila na ito ay makaalis ng kanya. Grabe, kahit na hindi sila carnivore, ay pumapalag din sila kapag nasa alanganing sitwasyon na laban sa ibang hayop at kahit sa tao. Sinusubukan nila na hindi matalo. Kaya yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, nagustuhan mo ba ang mga video ito? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at pag-usapan na yan.